Maulang tanghali po sa ating lahat. Nais ko lang pong ipaliwanag ng simple kung ano ba ang pagkakaiba ng summative test sa periodic test. Kasi po may parent po na nag-message sa akin, gusto daw po niyang malaman kung anong pagkakaiba ng mga ito. Pag sinabi po nating summative test, ito po yung inileson ni teacher ng isang buong linggo. Pwede rin naman po hanggang 2 linggo bago magbigay si teacher ng summative test. Pag sinabi naman pong periodic test, ay ito naman po ay kabuuang lesson ni teacher mula sa first week o ng unang linggo hanggang sa huling linggo ng buong quarter. Mas malawak po ito. Pag summative test, ito lamang po ay maaring 1 hanggang 20 lamang pong item. O pag sinabi namang periodic test, ito ay pwede ng 30 items hanggang 50 items. It depende po sa grade level ng bata. Pag kinder, ang mga puro worksheet lang yan, mga summative test nila, depende yun sa teacher. And sa aming grade 1, sa grade 1 po kasi is apat na bahagi o meron pong apat na summative test. Meron pong first hanggang fourth summative test. Kasi ang amin po kasing lesson sa buong quarter, merong 8 linggo. So, 8 weeks. So, kung 8 weeks, hinahati po namin yun ng tagda dalawang week bago kami magbigay ng summative test. Pero depende minsan din sa teacher kung anong gusto niya. Kung first week pa lang gusto niya magbigay ng summative test, pwede po yun. Depende po sa teacher. Meron din pong summative test na pwede rin gawing orally na exam o test. Kasi depende po sa teacher. Kasi nagtanong din po yung parent, nasabi rin po ng parent na nag-message sa akin na hindi daw po niya nakita yung summative test na ibinigay ng teacher at hindi sila yata na-inform. Ang summative test ay hindi na kinakailangan na sabihin pa ng mga teacher sa mga magulang. Depende na po yan sa teacher. So, lucky kayo kung sasabihin yun ng teacher, pero ang dapat talaga, hindi na kailangan sabihin ito kasi ang summative test ay binibigay ito para malaman po ng teacher kung ang nileson niya ba o ang kanyang itinuro, ang lahat ng kanyang itinuro ay nakuha ba ng kanyang mga estudyante. Kasi kung nakuha niya, kung may mga parte na mahina doon ang kanyang mga estudyante, pwede niya po itong ulitin. Pwede niya rin po itong ulitin. Parang katulad din ng formative test o yung tinatawag na isang araw, nagtinuro ni teacher, isang oras na tinuro ni teacher, magbibigay siya ng formative test yung agad-agad. Yun naman ay hindi nire-record. Ang summative test, recorded po yan at saka yung periodic test. Ang summative test ay kinakailangan po yung ibigay para rin po malaman din talaga ng teacher kung ano yung kaalaman na naibigay niya sa kanyang estudyante o kung ano yung mga alam ng kanyang estudyante based dun sa kanyang nileson para makita talaga kung ano po yung alam ng bata. So pagka periodic test naman, yun na yung pinaka buong inileson ni teacher sa buong isang quarter. So, yun po ang pagkakaiba. Kung hindi man ma-inform ng teacher yung pagbibigay ng exam, okay lang po yun. Kasi hindi naman talaga kinakailangan na sabihin pa ni teacher na magbibigay siya ng exam. Depende na po yun sa mga teacher. Kasi paano malalaman ni teacher kung hanggang saan ba talaga lang yung kaalaman o naintindihan ng bata dun sa kanyang itinuro. Kasi kung yung iba kasi kaya nag-exam, pag nag-exam, dahil kaya matataas ang exam, dahil ni-review na ni teacher, ni-review na ng kanyang nanay. Pero mas maganda kasi talaga kung mataas ang makuha ng bata nang hindi pa siya nire-review ng kanyang mga magulang. So, mas maganda po yon kung hahayaan natin yung ating mga anak. Pero kung kinakailangan na i-rescue natin yung mga anak natin, kung sa tingin natin na nahihirapan sila, tulungan po natin ang ating mga anak. Yun lamang po.